Isang babaeng patay ang natagpuan. Siya ay si Maria Katrina Tabirao, 15 anyos. At ngayon makikita na ng kanyang kapamilyang si Bennett Pabro ang nangyari sa kanya. Na ngayon pa lamang malalaman na patay na ang kanyang pinakamamahal na si Maria Katrina. Bennett, maaari mo na buksan ang bangkay. Ang babaeng ito ay nagtambong ng kanyang saksak sa tuhod na mamaya namin ipapakita. Makita niyo, binubuksan na at ito ang kanyang saksak sa hita na may bakas pa ng dugo. Halatang napunit ang kanyang pantalon dahil sa pagkakasaksak sa kanya. Hinihinala ng mga otoridad na pagnanakaw ang sanhi ng pagkapatay sa biktima.
Ang ginawa nila sa'yo, bakit hindi nila pinatay?
Maraming nawawalang personal na gamit ng biktima tulad ng refrigerator na may lamang elepante na marahil na pinagmulan ng pagnanakaw, ang kanyang cellphone 5110 at ang TV na black and white na Toshiba ang tatak.
Bakit
Bennett, anong masasabi mo? Wala na ang iyong pinakamamahal na si Katrina.
Nalulungkot.
Ko ba yung si Jano?